Naimbag nga aldaw kadatayo amin, Apo. Ako po ang inyong lingkod, nag-iisa, walang iba, Tita Ara Cutter, the one and only iKit ng Bayan. At narito ho tayo live and alive sa District one, Ilocos Sur. At ating pong makakapanayam, walang iba kundi ang kanilang D P W H O I C District Engineer dito po sa Ilocos Sur District one, Sir Reynaldo Ablog. Naimbag nga aldaw kaniam, Apo.
Naimbag nga bigat tayo amin nga kadatayo nga agdengdengngeg iti programa ken agbuybuya iti programa.
Mm-mm. Ket tatta, adda kami ditoy, Apo, ta no madamag mi man dakayo no ania met iti plano, proyekto ken uh, programa nga apan tayo iyang-angay ditoy nga opisina.
Uh, with regards to our uh, office, uh, D P W H First District Engineering Office, adda adda dagiti project nga na-implementar mi, uh, kas koma daytoy uh, daytoy uh, tawen ti twenty twenty-three, we have an allocation of one billion thirty-five thousand thirty-five million five hundred two ket uh, with an uh, number of projects of uh, eighty-three. Uh, as of this uh, as of uh, today, July uh, sixteen, we have uh, completed the project of seventy-nine and uh, ongoing, mer- meron na lang kaming dalawang ongoing sa twenty twenty-three. With regards to twenty twenty-four naman, we have an allocation of uh, one billion one hundred eighty-three thousand one hundred fifty-three pesos with a number of projects of uh, sixty-three. Uh, as of today, we have completed uh, sixteen projects and we have uh, an ongoing of uh, forty-five projects. Meron din kaming mga projects sa Farm to Market Road at saka mga sa mga DepEd. Pero yung mga DepEd ay for bidding pa lang, so hindi pa siya umpisa. Then yung mga Farm to Market Road natin ng mga Department of Agriculture ay uh, uh, ongoing, ongoing na lahat. We have uh, seven projects.
Mm-mm. Um, Apo, idamag mi man man, ta syempre, we are already on the midterm of the year twenty twenty-four. May we know if uh, we have the capability to finish all the projects before the year end?
Yes, eh, yan ang kwan, yan ang plano ng uh, D P W H by uh, December twenty twenty-four. Uh, all projects will be uh, completed.
Sir, um, uh, ngayong pong buwan na ito, we all know that we are um, commemorating or celebrating or we are now on the um, tinatawag po nating National July Disaster Resiliency Month. Ano naman po yung paghahanda ng inyong opisina dahil alam naman ho natin, ayon din po sa uh, D O S T Pag-asa, na maraming bagyo ang ating mararanasan sa mga susunod na buwan. At ganyan din, sir, na sa PHIVOLCS, sa kanila pong report kamakailan ay meron na naman pong mga nagdaan na magnitude earthquake dito po parte sa Ilocos Sur. Ano pong paghahanda ng inyong pong opisina sa mga ganitong senaryo?
Uh, actually, ma'am, tungkol dito sa uh, rainy seasons or uh, uh, itong darating na mga tag-ulan, naumpisahan na namin na nag-clearing uh, sa mga kanal at saka sa pag-clearing sa mga mga gilid ng kalsada para uh, pag uh, pagdating ng baha o ulan ay maayos yung daanan ng tubig para hindi siya makakaroon ng ng baha.
Mhm.
At saka yung mga pothole, siyempre mga pag may mga ulan eh, talagang expected natin ng mga potholes.
Mm.
Yan ay naka-ready na rin yung mga uh, asphalt sealant natin para yung mga mag-appear na potholes ay masi masilan siya ng mga aspalto.
Mm.
Tungkol naman sa kwan, sa earthquake, uh, nag, uh, always ready naman ang uh, departamento na mag-assess kung meron mang mga uh, defects na mangyayari by uh, ito mga itong mga technical technical uh, person natin ay mag-assess kung ano ba ang mag uh, effect, yung epekto ng pan, kung yan ba ay still safe, yung uh, halimbawa yung mga building, kung safe ba o hindi.
Mm. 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 Opo. Mm, mm.
Kami ang mag-assess sa uh, ang uh, uh, evaluation ng mga kung mayroon mang sakuna na nangyayari.
Ay, so
Pag, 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 pagkatapos na ng lindol, ganun. Oh, hindi, kasi hindi pa, hindi pa namin alam kung ano ang kung saan at kailan nangyari.
Ay, okey. Mm, mm. Opo.
So after na after right after kung may lindol na, doon na kami uh, mag-assess with the different uh, hindi lang kasi D P W H, may mga ibang technical pandit, technical persons gaya ng Philippine Institute of Civil Engineers, mga architects, at sa, at saka sa iba-ibang L G Us.
Mhm. Hmm. Yes. Mm. Mm, mm. Opo, opo.
Gaya ng itong darating na mga tag-ulan, yun na ini-expect namin na talagang uh, gaya nung last year, eh, talagang dito sa dito kami Typhoon Egay.
Hmm. Mm, totoo, oo, oo.
Yan ang mga challenges na na, na experience namin eh.
Mm.
Kaya ngayon naghahanda na kami para at least uh, ma-minimal, ma-minimize yung ganong uh, saka, sakuna o baha dito na mangyari dito sa First District ng Ilocos Sur.
Mm. Opo, opo. Um, sa solar naman po, kamusta ang inyong, ah, solar projects dito?
Uh, yes ma'am, meron din kaming solar, pero ang solar namin ay sa water system.
Wow.
Bawat uh, munisipyo dito sa First District ay meron sil merong allocated na ten million per uh, municipality. At uh, malapit na silang matapos ma'am. Actually, nagpapunksyon ng mga ibang uh, solar water system, ginagamit na.
Ah. Wow, that's nice to know, sir, sa proyekto ng inyo pong opisina.
Uh,
Through the initiative, of course, of, uh, your congressman, your governors, and mayors.
yes ma'am. Uh, yes ma'am, tama.
Ayan. Maraming salamat po sa inyo, um, uh, District Engineer Reynaldo Ablog, hanggang sa ating pagkikita.
Thank you ma'am. Thank you.